Nag-aaral pa? Nag-aaral pa.
Hindi rin. Tumigil muna. Next year na yan.
Mm. Ilang taon po ba kayo?
nineteen.
Uy, nineteen.
Hindi na. Hindi na po.
Ba't po pa, ano? Mahirap po ba?
Ano, mahina po kasi yung boses ninyo eh.
Bakit po kayo tumigil?
Ano, ano kasi, mag-aaral sana ako ngayon na year kaso nawala yung enrollment ko eh. Form enrollment, kaya ayun, na late na.
Bakit? Ba't nawala? Sayang naman.
Kaya nga eh.
Sayang.
Thank you, J R. J R, pwede ka naman mag-live ng sayo kasi ako, naka-live, solo live ako, kaya hindi ko kayo mapasok. Tsaka nagma-match, matching ako eh. Pwede kayo, kayo na lang, kayo, kayo na lang mag-live.
Kaya, kaya,
Ano kasi sila, sinus <laughs> palagi sila tumatambay sa live ko. Okay, okay, sige, bye-bye. Ingat ka. Enjoy life.
enjoy life ka.
Nag-aabang kasi sila sa live ko eh.
Mm, Sana all.
Palagi sila nag-aabang ko.
Sana all inaabangan.
Kapam ko yan, mga kapam ko.
Ah, okay po. Ako kasi, hindi kasi ako makakatambay sa live sa pasok.
Mm.
Hindi ako makakatambay sa mga kapamilya. Hindi ako makakatambay. Kasi nakaka
Kasi nga siguro busy ka. Bi- ganun talaga pag may trabaho busy, hindi masyado matatambayan yan.
nga po eh.
Mm. Ganun talaga yan eh. Kaya nga ako pag nagka-work ako, siguro maging busy na, ganun.
Pero kung, kung, kung okay lang naman,
Para ano na lang, silip na lang.
sa akin naman kasi, sabi ko, hindi ko naman kailangan yung quota. Hindi ko kailangan yung sabi nga. Siyempre kailangan kung gusto mo sa panood ng mga quota. Alam ko yun, sabi ko, alam ko na yun. Pero, nahabol yung quota eh. Sa akin lang kasi, kung may pamilya ko, hindi ako sa kanila, masaya na ako. Hindi ako makakota na ano, okay lang sa akin. Kaso, minsan, kaso minsan, ano, ito, problema.
Oo nga eh. Awit, Ching, Cheng, Cheng.
Ano po, sorry. Sige na, sige na po ah.
Mai, mahirap.
Bye-bye. Baka mag-iikot-ikot pa po kayo.
Sige, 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 bye-bye. Thank you.